So hello to all of you. So pag-usapan natin ngayon yung pagkakaiba ng in behalf of at saka yung on behalf of. Kasi minsan may mga tao talaga na naririnig natin na minsan in, minsan on. Okay? Hindi na rin natin alam talaga kung ano ba ang pagkakaiba at bakit nila ito ginamit, no? So syempre, if we are talking, syempre pag ang pinag-usapan natin yung in behalf of, ibig sabihin nito is for the benefit of someone or advantage of someone or something. Okay? Ito yung para sa kapakinabangan ng ibang tao o benepisyo ng iba syempre. Okay? Halimbawa rito, we raised funds in behalf of the victims of the recent typhoon. So, ibig sabihin nito, so nangalap kami ng pondo para sa kapakinabangan ng mga tao na biktima kamakailan lang ng typhoon or ng bagyo syempre, okay? So, ang gamit dito ay yung in behalf. So, isa pang example dito, the organization donated school supplies in behalf of the underprivileged students. So, ano ibig sabihin nun sa Tagalog? So, nagbigay ang organisasyon ng mga gamit sa paaralan para sa kapakinabangan ng mga estudyanteng kapos sa pangangailangan. Okay? In behalf of. So, yun ang gamit doon. So, yung isa naman is on behalf of. So, ibig sabihin dito as a representative of someone. So, ibig sabihin bilang ikaw ay kinatawan ng ibang tao, okay? Or ikaw ay kinatawan ng iba. Siyempre, example dito ay I would like to speak on behalf of my classmates. So nais ko magsalita bilang ako isang kinatawan ng aking mga kaklase. Okay? So, isa pang example dito, I am here to accept this award on behalf of our team. So, narito ako para tanggapin ang parangal na ito bilang kinatawan ng aming grupo. So, ganun lang kadali, ano, in behalf of when you are helping someone, and on behalf of when you are representing someone. So, ganun lang kadali at lagi natin iisipin kung ano ang dapat gamitin sa in behalf of at saka on behalf of. Okay? So, thank you very much. Sana tandaan ninyo yan, okay, na hindi kayo pamali-mali.
Yung mga may silent letters, syempre, okay, sa mga salita. Inuulit ko, ang ginagawa ko lang ay yung kaalaman ko. Kung meron kayong sariling bigkas, inyo yon. Wala akong pakialam doon, okay? Mahalaga itong bigkas ko. Kung gusto niyo, hindi gusto niyo. Kung ayaw niyo, wag, okay? Number one is, lagi ko narinig, palm, palm.
Pam. Pam. Okay? We have also what we call as calm. Calm. Calm ka na, calm ka na. And lamb. Lamb. Hindi lamb. We have hindi palm, hindi calm, hindi rin lamb. Ang lahat ng ito ay silent L. Okay? Silent L. Naintindihan nyo? So, yun lang po. Pero inuulit ko, kung may gusto kayong bigkas, edi ibigkas nyo, inyo yon. Okay? So pag-usapan natin ngayon ang ibang mga salita na kung saan, inuulit ko, ito ay ayon lang sa kaalaman ko, okay? Kung may sarili kayong pronunciation, inyong pronunciation yon, hindi ko inaagaw, okay? Kung ayaw mo na bigkas ko, walang problema doon. Okay? So, habang ako ay pauwi ng bahay, narinig ko doon sa isang radio DJ, sabi ay sa Cannes Festival. Ayan. May umattend doon artista sa Cannes Festival. Okay? So, kung Cannes ang gusto mo, wala nang problema doon. It should be Cannes. Cannes Festival. Okay? Cannes. And then the other one is, it should be, if we're talking about a place in Italy, that is Nice, France. Nice, France, hindi Nice, France. Okay? Cannes, Nice. Ulit ko, kung ayaw nyo ng pronounce ko, walang problema doon, lalo hindi naman tayo friends.
Pag-usapan natin ngayong araw na ito ang iba't ibang words naman, yung mga pagbigkas na ito. At inuulit ko, kung mali ang pagbigkas ko, di yung bigkas nyo ang intindihin nyo. Okay? Ako lang ay gusto mag-share. Kung anong sharing ko, hindi, wala namang problema doon. Una, hindi tayo magkakilala. At kung magkakilala man tayo, hindi tayo friend. Okay? One is victuals. Okay? Victuals. Hindi to victuals, victuals. Okay? The other one is vital. Vital. Hindi naman ito vital. Siyempre, yung last ay vouch. Vouch. Hindi naman vouch, vouch, vouch. Okay? Victuals, vital, vouch. Yun lang.